Alright, good morning mga kawamirok. Today's vlog, pupunta tayo ng Padre Pio National Shrine. Galing tayo ng FVR, Norzagaray, Bulacan. Ngayon, nandito na tayo ngayon mga kawamirok sa Skyway. Grabe, ang ganda rito. Ali ko, kunti pa lang ang sasakyan dahil maaga tayo nakarating dito sa Skyway mga kawamirok. Kailangan mahabol natin ang Mass ng 7 sa Santo Tomas. Tayo ay magsisimba roon kay Padre Pio. Sabay didiretso tayo ng Kamay ni Jesus mga kawamirok. Ikot tayo ng Rizal. Ganda oh, wala pang ganong sasakyan oh. So nga lang may speed limit dito mga kawamirok. May nakalagay na 60, dito naman sa bandang kanan may nakalagay na 80. Pero 80 siguro ang max dito mga kawamirok. Dala natin ngayon si Xpander 2025 model GLS. Tanaw na tanaw talaga dito ang buong Manila oh. Tanaw na tanaw talaga. Ang ganda. Grabe. Kasama ko nga pala ang aking buong pamilya mga kawamirok. First time nila pupunta kay Padre Pio. Kaya sinama ko sila. Tayo, nakapunta na tayo doon at mahilig na tayo ng rides rides. Single motor. Napansin niyo mga kawamirok oh, medyo maulap. Baka mamayang hapon uulan siguro to. Alright, pababa na tayo ng SLEX mga kawamirok.
Ayan, pa-SLEX na tayo. Medyo madilim-dilim pa rin. Siguro maaga kami makarating kay Padre Pio mga kawamirok. Wala pang ganong sasakyan, no? Merge na tayo sa SLEX mga kawamirok. Kala ko bawal dumaan dito ang wala pang ano, RFID, kaya nagpakabit kami kanina ng 1.5. Mamaya pagbalik natin kung dito tayo dadaan, dire-diretso na din na tayo pipila sa cash. Alright, update na lang mga kawamirok. Alright mga kawamirok, medyo hataw-hataw tayo ng konti para mahabol natin ang mas ng 7. Wala pa naman gaanong sasakyan. Dito na tayo ngayon sa SLEX. Ang exit natin dito mga kawamirok ay Santo Tomas. Kasi nandoon yung National Shrine ni Padre Pio sa may Santo Tomas mga kawamirok. Hataw tayo mga kawamirok.
Pwede na rito 90, sandaan. Mamaya maya lang eh, grabe na sasakyan dito mga kawamirok. Hindi na tayo makapaghataw. Sana mahabol natin ang 7 na mas. Alright. Okay rin para rito sa SLEX, oh. Ganda rin dumaan pag hindi traffic. Pero nangangamba talaga ako sa panahon ngayon, medyo maulap. Baka pag-ikot namin papuntang Rizal, kasi mag-Laguna Loop kami ngayon mga kawamirok. Tapos namin magsimba, iikot kami ng Lucban, Kamay ni Jesus, tsaka Regina Rica kung mahabol pa. Tingnan na lang natin mamaya mga kawamirok. Alright, update na lang mga kawamirok.
Alright mga kawamirok, medyo malapit-lapit na tayo mag-exit ng Santo Tomas mga kawamirok. Medyo maliwanag-liwanag na. Ataw pa rin tayo mga kawamirok. Daming mga big bike kanina na kasabayan natin mga kawamirok. Wala pa rin gaanong sasakyan. Naka 90 kph to 100 kph ako mga kawamirok. Ayun, may nakikita na tayo na bundok sa unahan. Siguro malapit na tayo mag-exit ng Santo Tomas. Hindi ko rin kabisado ang daan dito mga kawamirok. Umaasa lang ako kay Google Maps at kay Magda. Alright. Woo! Sarap bumiyahe ng maaga talaga. Fresh na fresh ang pakiramdam.